So, diretso tayo ngayon dito.
Ay! <laughs>
So, welcome to my vlog.
Ay, ano yung telen?
So, napa, naisipan naming mag-barbecue ng best friend ko.
Hi! Ang init!
Ay, sorry, sorry.
Ngayon lang umaraw dito sa amin, guys.
Ang init. Di ko in-expect na ganito kainit siya. O, tignan mo nga. <laughs> Tignan mo yung <laughs> Charing. Eh, baka naman. Baka naman, isakay mo kami.
Saan yung dantelen? Guys, <laughs> alang kamalasin. Ito po ang aming probinsya.
Ay, sa inyo talaga. <laughs> Sa inyo talaga itong probinsya, girl.
Yeah, it's our province. Ay, my God. <laughs> Ganito po kahirap ang daan dito sa amin.
Tapos, naka, aping kami man naka-flash. Eh. May payungan ka mo lang.
Oo.
So, ano ang kakainin natin ngayon?
Um, depende kung anong tinda nila. <laughs> Charing, sana may isaw, no?
Kaya nga.
Ay, naglakad ti hotdog na ano.
Mano?
twelve.
Ah, twelve ang bangka na. Kaya, may kinagan.
Nya!
Yeah.
Ako malasin.
<laughs>
<laughs> So, yun, malapit na kami sa aming pupuntahan.
Shit, sana all clear skin. <laughs>
<laughs> Clear skin mo ba to? Daming dark spot.
So guys, so guys, wala ba?
So, ngayon guys, wala po ata yung nagtitinda ng ng barbecue. Ano, bibili na lang kami ng tilapia sa sa Bagata.
<laughs> Kasi So wala kaming <laughs> wala kaming pagbibilhan ng isaw.
So, mamaya na lang guys. Punta kami sa iba. <laughs> Charing. Gumala mo naman lumabas na ka. Niya,
Kat, kat na kat na awan damdaman girl. Eh, mapasig yanan.
True. <laughs>
B. So wala kaming nabila.
May, mayat, mayat lang may katipak sa gaga.
Kat naman humisa sa magaling makapuso ko. Nagawagan sa ulo.
Mun, apa nagla?
Naglampas.
Yun, ang init.
So, taga Zone three po kami at nasa Zone forty-seven na kami. Ano ba?
Char!
Charing. Nasa Zone two na po kami.
Doon po kami galing. Malayo pa. Malayo pa. Malayo yung aming pinanggalingan. Sana all may sasakyan.
So, ganito po kami pagka may bibilhin sa ano, ibang zone.
Naglalakad.
Naglalakad po kami.
Kasi wala nga kaming sasakyan. Sad. Diyos ko. Nagputot. <laughs>
Fresh pa rin ba?
Oh, ikaw na ang fresh.
Ay, pagkatangan tanggal.
Jenny Zone one. <laughs> Agad tayo.
Zone one.
Wait lang po. Hindi naman pa lang. <laughs>
So,
Wala, sana walang aso, no?
true. Damdaman sa'yo.
Nahabol ng aso. <laughs> Wala kaming nabiling isaw.
So, ayan na nga, ang, ang baho.
Yan. <laughs> Kapatid ni Mark Kevin yan. Kapatid niya. <laughs> Ah, andun sila. Papang ata yun, ah.
Ay, ni Papang mo dyan?
Yung andun, yung nagtatanim ng palay.
Yun I see you. <laughs>
Gaga. At doon na nga ang aming pupuntahan. Yung may bahay doon.
Ay, uwan, malagim uwan. Gusto nga. Nabisi siya lang utin.
This is our chapel.
Kapilyo. Okay. Donor by Mara.
Makati ba?
Ay, ay.
<laughs> Malapit na kami. Yehey.
Ay, ay, naka, naka-aircon da? Ay, naka-aircon.
I don't know.
Naka-generator da all the time?
Ewan ko.
Apa awang nga mo ti connection da no? Or just the tilapia lang, adi father.
I don't know.
Nagbongga traffic.
Tas bokya pa niya, ang bay tilapia niya.
Gusto nga ruma.
Malas. Malas. <laughs>
Ako man, kaya na sa pag naan hanggang di San Jose kumamo.
Gaga kaya ta ah. Sana may tinda sila. Yun, bibili muna kami ng tilapia.
Hmm.
Uy, tini. Ay, dawagan mo, nadala ko da. Nga tilapia.
Nagwa pa. Di glak.
Sam, <laughs> Ang vlog-vlog kami. <laughs>
Ay, ay, adi nga dati tilapia yo.
Okay. Meron daw.
So, diretso tayo ngayon.
Ay! <laughs>
So, diretso tayo ngayon.
Ay!
Goodbye. Bye, sir. Ang sige kami, ma'am.
Vlog mi, uncle. Matang kami tilapia.
Pak na pak, pak na pak, pak na pak.
Ay, fresh na fresh. Kasing fresh mo. Charing.
Kagaya ko. Char!
Gunay-gunay.
Agunay kan ah!
Hmm, kaya, hmm.
Ano okay?
Ano?
Okay na. Uy, nagsakit kaya matudok.
<laughs> Tutrot.
Gaga, titsi ko ah. Yun ang tudok natin.
So, ka- kailangan na naming maging agresibo sa lahat. <laughs> So, bye to this house. To the owner of this that house, I love you so much. <laughs>
So guys, ito lang ang aming nabili at wala kami nabiling barbecue, my God. I'm so hungry na, di pa ako kumakain.
Punta, punta tayo sa amianan.
Oo nga. Eh, kuan, dagasta lang ako.
So, ganito po kami sa probinsya, oh. Ganyan. Charing.
Pero ayoko magganyan kasi kuan.
Bakit?
Eh, may vlogger pa to, uh, pa inspiring you, inspiring
May leptospirosis ka? Ano siya, ibaga, ibaga. Beauty of the Southern Sea. Nya ka no?
favorite mong kind of fish. Ay, ano yung mga favorite mong, ay, mali, mali, mali.
Kaya mo yan, girl.
Eh, ano yung, ay, anong mas favorite mo? Bangus or tilapia?
Eh, for me is bangus.
Bakit? Sa akin, ayoko ng bangus.
Kasi gusto kong nasa gitna niya, yung parang, yung, oo, yung tiyan niya.
Yung tiyan?
Gusto ko yun. Pero pagka sa luto naman, mas gusto ko yung ano, yung sinabawan ng tilapia.
Tilapia.
Kasi mas malinamnam siya, mas masarap.
Oo, mas fresh kasi.
Mm.
Fresh kasi ang tilapia.
Oo. Mas, mas fresh pa sa fresh katuna. Ganon! <laughs> So, pauwi na po kami. <laughs> Tatatalag, eh, tatatalag iba kasi. So, pauwi na kami. Bakla eh, oh, nadagsan! So, ang ganda ng ulap. Mas maganda pa rin na to.
Makita ta, makita talikod na. Makita talikod. Ganda mo.
Gagakit kitanda pa lang mo.
<laughs>
<laughs> Ay, so may, may nagsasayaw. Charing, bangus. So, nasa zone three na po kami at taga zone three po kami. Thank you. Ano?
Malapit na po kami.
Hala, pa kasi shape ko pa.
Agmod ta motoron, mang mabutang motor yayon. Ay, taburutan yung motor.
So, hindi! Dito po kami nag-aral noong elementary kung saan nagdusa po kami. <laughs> Ano charing, nagdu <laughs> nagdusa.
Joke lang, guys.
Yung tuwing hapon, magbubunot ka ng grass. Charing! Pero ganun din, kasaya yung elementary life namin. So, Lasilat Elementary School, the school I D of Alas, Alas, ano?
Wala ibaki, duro man ang ay.
Ituturo ko kayo ngayon sa aming eskwelahan noong elementary. Dito, dito, marami nang namatay. Charing! <laughs>
Inokman?
Shit! So this is our barangay hall.
At malapit na po kami. Malumsamot kami na.
Ah. Ah, what's your food? <laughs> What's, what, <laughs> what's your name?
What's your, what's your name?
What's your walk? Oh, what's your walk? <laughs> Ah, Muchi, Muchi! <laughs> Muchi! So hi boys, what are you doing there? What are you doing there? We are, I am filming with my, for my vlog. Hi cousin, what are you doing? Hi!
Andi, manghiram ra.
Ay, pak na pak, oh. Ay niya ma-videohan. Kaiparan na girl, tayo sa damdaman.
Ada bariya nga rod, gaga.
Ay, wun. <laughs> Alam data fifty, tanda pagpasa, wag. Oh.
Matuloy ta pa?
Wun.
Nabanog ako no kinan.
Hmm, gagay tabulusan yung motor din. Ika. Dalalat multi per sehol. <laughs> Ano, ano daw? Charing. Hmm.
Hindi nga mo unog yung motor ni J J gaga.
Ikaw na.
Nakaunog.
Ay, mo baka marugtang mga.
Ket na kaya ito.
Ay, Kansi! <laughs> Ada mo nga yung motor mo. Kansi, please lang. Baka tawag kami. Baka wala na. Sige na, Jay. Ah. That in.
Ay.
<laughs> Ouch, ah. Ouch, ah. Um.
Good.